Yes, sir. So yun. What's up guys? Yan lang. <laughs> So yun, what's up guys? It's Megan, Coach Remz. Ang date natin ngayon ay May twenty-nine. Ang tagal, no? Grabe. And uh, syempre, alam niyo na wala tayong budget din masyado, pero uh, pipilitin natin na hanggat maaari, dito na rin kasi ako makapag-workout. Tulad na sabi ko kasi noon, sabi ko, uh, kung eto, uh, hindi para sa akin kasi nga, uh, more on papayat lang or toning. So, ganun siya. Uh, ngayon kasi, napag-isip-isip ko na kung maaari, dito na rin ako makapag-workout. So, meron tayong in, or- in order na gamit. Isa muna sa ngayon, pero may naka-display na dito. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, may naka-display na dyan na, na elliptical. Okay? Ngayon, uh, parating na yung gamit na in-order ko na compact crossover. Isa kasi yun sa pinakagusto dahil sobrang daming magagamit doon. And uh, ayun, mamaya pagdating, ilang minuto na lang dito na sila. And uh, videohan ko yun habang binababa tapos habang ina-assemble para ma-document natin. Okay? And uh, makita nyo rin paunti-unti yung progress, no? So, yun lang muna.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day.
Ayan, no? Nakita nyo naman kung gaano kaganda, di ba? Oh, ha? So, grabe, sobrang ano, uh, nakakatuwa na unti-unti na natin yung gamit. Tapos mamaya isi-set up ko na rito yung ano, yung adjustable na uh, bench press natin, no. Yun lang guys, uh, unti-unti, uh, at least nakikita nyo yung progress simula sa, di ba, na paggawa, renovate, unti-unting gamit, pagpintura, paglagay ng mattings, di ba? Tagal, tagal din inabot yun. Dati, ina-expect ko dati, uh, mabilis lang, kaso nga, wala, kapos tayo sa budget eh, ganun talaga eh. Pero ayan, sobrang nakakatuwa, oh. Nabili natin yung isa sa kailangan natin. Ah, uh, ayan kasi, kaya yun yung binili ko na agad kasi sobrang daming uh, pwedeng magamit dito. Pwede ka na mag-back, pwede ka mag, mag-legs. As in, sobrang daming pwedeng gawin dito eh. No? Buti na lang kahit pa paano, may mga gamit ako na pang tricep, di ba? So, madadagdag ko na dito yon. Uh, unbox natin yung ano, yung, yung adjustable bench, no?
All I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me.
Meron ako ipapakita sa inyo.
Well, I just wanna be happy. How to get there?
Burger King. Ayan. Actually kasi, dito natin ilalagay yung logo. So, recycle lang to ah. Bigay kasi ito ng tropa. Tapos, pakita ko sa inyo. Yun oh. Maliwanag, di ba? Aha. Yan. So, tatanggalin ko tong Burger King. Tapos, papalitan natin ng logo natin. Di ba? Yan, oh, liwanag. <laughs> Burger, baliktad pala yan. <laughs> Napangit na ba? Kaya ito yung display ko rito, di ba? Gym tayo, tapos may Burger King. <laughs> So, halisin ko lang to. Tapos, palitan natin logo natin. Kailangan malinis talaga yung pagkakatanggal na ito.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah.
O, di ba? Kita nyo naman. Ngarag na tayo guys. Uh, update. Etong araw din na to, no, na umorder na rin tayo ng gamit na ngayon, ngayong May twenty-nine pa rin. Ngayong araw din na to, simula kanina umaga, gantay tayo and uh, diba, in-install to kanina. Then ngayon, eto, dumating na yung order din natin. Olympic bar. Kita nyo ba yan? Olympic bar. Bagong bago. Tapos ayun yung mga plate niya. Yung mga plate. Para mga pizza lang. Nakakatuwa. Ito yung kanyang mga plate. Yan, no? Mm-hmm. So, tara, salansan na muna natin dito sa loob. Ha. Ayusin ko muna itong daanan. Pinturahan ko na rin yung ibang mga plates dyan. Yan, para presentable tignan. Yun lang, hard work lang palagi. Tara, banat!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your
So, yan yung mga bagong gamit natin guys. Bago yun, bago yan, bago din to. Okay.
So, sino kaya una makakabinyag niyan? <laughs> Siyempre tayo, di ba? Siyempre tayo. Ay, grabe. Wasted na ako. Kayo na pa, kayo na pa nag-aayos. Pero, yun lang yan. Ganun talaga. Uh, napapahinga din ng pagod. Kayod lang. Sana dumating na yung ano natin, yung uh, half rack natin. No? Yung, so, yun lang. And, uh, ah, nag-aayos pa ako, naglinis pa ako ng salamin. Tapos, sunod, lagay na natin yung mga signage. Then, workout tayo dito. Ha? Alright? What's up, guys? So, yun. Uh, gabi na. And uh, ito nga, nakita niyo, pinakita ko naman sa inyo kanina, diba? Yung mga dumating, uh, mga naayos, yan, mga na-assemble. Ito yung kagandahan pag sarili natin yung gym. Uh, hindi kasi pressure sa oras. Tapos ito, kagaya nito, nakapag-vlog ako anytime. Tapos anytime din, pwede ako mag-workout. Tulad-tulad nito, uh, ten o'clock na. So, yun lang yung kagandahan. Ito yung gusto ko. Nakapag-vlog ako na maayos, diba? Makapag-share ako sa inyo. Konti lang equipment. Pero kung ano lang yung pwede kong gawin na magagawa ko sa mga equipment na meron ako. Diba? And uh, ang workout natin today ay ano, uh, hamstrings and hamstrings, butt, and triceps. So, yun yung uh, program ko today, no? So, hindi masyadong ano, uh, wala masyadong equipment na papan legs, no? Antay pa natin. Pero kung ano na yung magagawa. Pero binyagan na natin tong Olympic bar.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.